Magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga kasupporters. Muli, nandito naman po tayo ngayon sa ating palatuntunan na aking pinamagatang Ating Balikan ang Nakaraan, na kung saan dito po ninyo mapapakinggan ang iba't ibang kwento ng buhay ng ating mga kaibigan. Pero bago po natin ito umpisan, nais ko munang batiin ang ating mga kaibigan, lalong-lalo na ang mga team na laging nandito, sumusuporta at nakikinig. Kaya big shout out Team Kapuso! At syempre sa aking team, The Voice and the Girls. At syempre sa team ni kapatid na Renegade Offren Channel at sa kanyang may bahay, Agnita's Kitchen. At syempre sa team ni Lynn Hema Hong Kong, sa team ni Ate Babes, Daddy R P H, C B L thirty. At syempre, Team Smasher. At syempre, nandyan naman ang team ni Mami Helen in Germany. At team ni kapatid na M C White Hair, Julius zero five. At syempre sa lahat ng mga team at sa lahat ng mga sumusuporta rito sa aking channel at nakikinig after ng aking premiere. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta po ninyo sa aking channel. At ngayon, may bago na naman po tayong sulat na babasahin mula sa ating kaibigan. Ito atin ang umpisahan. Dear Kuya Kalbo, tawagin mo na lamang ako sa pangalang Leia. Kuya, nais ko rin pong mag-share ng aking kwento ng buhay. Naway magustuhan ng ating tagapakinig. Walo po kaming magkakapatid, Kuya. Ako po ang panganay. Marami kami, Kuya, dahil hindi naman uso dat- dati ang family planning.
Ang aking tatay ay isang karpintero. At ang aking namang nanay, kami lang po ang inaalagaan. Kaya minsan kapos sa buhay. Kamay, kaya may mga araw na hindi kami nakakakain ng tama. Dahil naghahanap pa ang aking tatay ng aming makain. High school lang po ang aking natapos, Kuya Kalbo. Dahil sa marami pa kang mga kapatid ko ang nag-aaral, kaya hindi na kayang paaralin pa ako ng kolehiyo ng aking tatay. Kaya napag-isipan ko na lamang pong mag-abroad para makatulong sa aking mga magulang. Kaya nagpaalam ako sa aking nanay at tatay na ako'y mag-ibang bansa. At ako nga'y napapunta, Kuya Kalbo, sa Saudi Arabia. Noon takot ako na mag-abroad dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman na marami ring uh, nakaranas ng hirap ng buhay sa abroad, lalo na sa mga amo na malupit. Pero nilakasan ko ang aking loob, Kuya Kalbo, dahil sa aking plano na matulungan ang aking mga magulang. At sa madaling salita, Kuya, nakaalis na ako. At pagdating ko sa Saudi, mas lumakas ang aking loob dahil ang aking amo ay mabait. At ang aking mga kasamahan ay puro Pilipina. Apat po kaming magkakasama doon dahil malaking pamilya ang aming amo, Kuya. Kaya may kanya-kanya kaming alagang bata.
At sabi ng aking mga kasamahan doon, ay ayusin ko ang aking trabaho dahil mabait ang aming amo. Kaya pinag-igihan ko talaga, kuya. Nagpaturo ako sa kanila ng trabaho. At tinuruan naman ako. Ang ganda ng aming samahan doon, Kuya Kalbo. Kaya nung matanggap ko ang aking unang sweldo, ay pinadala ko ito, Kuya Kalbo, sa aking mga magulang. Laking tuwa ang aking mga magulang, Kuya, nang matanggap nila ang pera galing sa akin. At ako'y tuwang-tuwa naman dahil sa wakas, nakatulong ako sa aking mga magulang at sa aking mga kapatid. Dumaan ang isang taon. Tuloy-tuloy lang po ang aking suporta sa aking mga magulang. Hanggat sa may nakilala ko sa social media, kuya, sa Facebook, dahil sa aking kasamahan na narito sa akin. Itago na lang po natin sa pangalang Raul. Kuya, mula noong ako'y nag-aral, ay hindi pa ako nakala, nakaranas na niligawan ako. At dito pa lang, nang makilala ko si Raul. Si Raul ay nasa Dubai, kuya. Pero nakita ko ang kanyang kabaitan. Ang sweet ni Raul, kuya. Lagi niya akong tinatawagan. Lagi niya akong pinapasaya.
Dahil mapagbiro po siya. Kaya lagi kami nagtatawanan kung kami nag-uusap. Kaya lalong nahulog ang aking loob sa kanya, kuya. At dahil malapit na, malapit nang matapos ang aking kontrata, nagplano kami ni Raul na sabay umuwi, kuya. Nang mamit namin ang isa't isa. At dumating ang panahon na natapos ng aking kontrata. At doon na, Kuya Kalbo, sabay kaming umuwi at nagkita kami sa Pilipinas. Lalo kaming napamahal sa isa't isa, kuya, na magkita kami. Hanggat umuwi muna kami sa aming mga pamilya. At nung ako'y dumating sa bahay, napayakap ang aking mga magulang sa sobrang pagkamis nila sa akin at ang aking mga kapatid, Kuya Kalbo. Sa wakas daw, nagkita-kita din kami sa dalawang taon naming pagkahiwalay. At laking pasasalamat ng aking mga magulang sa akin, Kuya Kalbo. Dahil daw, gumaan ang kanilang buhay ng akin pong, ng akin po silang natulungan. At wala sa akin yon. Dahil yun naman talaga ang aking hangad, kuya, ang matulungan ko sila. Hanggat pinakilala ko si Raul sa kanila, kuya. At sabi ko, mayroon akong boyfriend na ipapakilala sa kanila.
At hindi naman sila nagalit, Kuya Kalbo. Sa totoo lang, gusto daw nilang makita at makilala. Kaya nung mag-usap kami ni Raul, ay sinabi ko sa kanya kung pwedeng bumisita siya sa bahay. Hanggat sa dumating si Raul, Kuya. At doon nila nakita si Raul. Nagdala ng pasalubong si Raul, Kuya, sa aking mga magulang at kapatid. Kaya nagustuhan ng aking mga magulang ang katauhan ni, Ra- ni Raul. Dahil mabait daw ito. Sa totoo lang, Kuya, nahiya akong papuntahin si Raul sa bahay. Dahil ang aming bahay ay hindi naman maganda. Dahil nga, mahirap kaming pamilya. Pero hindi naman yun ang tiningnan ni Raul. Sabi nga niya sa akin, huwag daw akong mahiya. Dahil laking hirap na pamilya din naman daw siya. At ako man din, Kuya, ay pinakilala sa kanyang mga magulang. At mabuti na lang, nagustuhan naman din po nila ako. Hanggat sa napagplanuhan namin, Kuya, na mag-asawa na. Dahil nasa tamang edad na rin po kami, Kuya. Kaya tinanggap ko ang gusto ni Raul. Maging ang aking mga magulang ay hindi na tumutol, Kuya. Dahil sabi naman ni Raul na kahit mag-asawa na kami, magbibigay pa rin kami ng tulong sa aming mga magulang.
Kaya dumating ang araw, kuya, na nagpakasal kami ni Raul. At nagkaroon kami ng isang anak. At napagplanuhan namin na ako na lang sa Pilipinas at babalik si Raul sa Dubai. At naging maayos ang aming buhay, Kuya Kalbo. Dahil ang suporta ni Raul ay tuloy-tuloy at napakabait talaga niya. Dahil tuwing siya ay nagpapadala, ay mayroon sa amin at mayroon din sa aking mga magulang. Kaya napakaswerte ko, Kuya Kalbo, kay Raul. At umuwi si Raul tuwing isang taon. Kaya hindi rin ako namiss sa kanya dahil taon-taon naman po siyang umuwi. At ngayon nakapagpatayo na kami ng bahay, kuya, ng sarili. At si Raul naman ay tuloy-tuloy pa rin ang kanyang paghanap buhay sa abroad. Kaya ngayon, masaya kami. Kailan lang nandito siya at bumalik siya muli sa Dubai para sa aming mga pangarap, kuya. Kuya, maraming maraming salamat. Naway nagustuhan po ninyo ang aking kwento. At maraming salamat sa inyong tagapanood. Naway magustuhan po nila ang aking kwento ng buhay. Maraming maraming salamat po sa iyong palatuntunan. Naway marami pang magpadala ng kwento ng buhay. Muli, maraming salamat sa iyong palatuntunan. Sincerely yours, Lea.
Ma'am Leah, maraming maraming salamat sa iyong uh, kwento. Kwento na puno ng pagmamahal. Kwento na mula sa kahirapan, nag-abroad para makatulong sa, pang- sa mga magulang. Maraming salamat po, Ma'am Leah, dahil tinulungan po ninyo ang inyong magulang at ang iyong kapatid para makapag-aral. Nag-ibang bansa po kayo para sa kanila. At dahil sa iyong kabaitan, binigyan ka rin ng lalaki na mabait. At ngayon, ay naging maayos ang inyong buhay. Maraming salamat. Isang kwento na napakaganda. Kwento na napalitan ng uh, magandang buhay mula sa kahirapan. Dalangin po namin ang iyong pamilya. Naway maraming biyaya pang darating at magtuloy-tuloy ang inyong uh, relasyon na maganda. Kaya maraming salamat din kay Sir Raul sa tulong sa iyong pamilya. Hindi kasi lahat nakakaintindi sa buhay. Pero si Sir Raul ay naintindihan niya ang hirap ng buhay ninyo magpamilya.
Kaya, nagbigay din siya ng tulong sa iyong mga magulang. Kaya maraming salamat po, Sir Raul, sa iyong kabutihan. At sana'y maraming marami pang biyayang darating sa buhay mo. Maraming salamat sa inyo ni Ma'am Lea. Mga kaibigan, mga kapatid, mga kasupporters, napakinggan po natin ang kwento ni Ma'am Lea. Naway inyong nagustuhan at kung kayo man ay may kwento ng buhay, maaari po kayong magpadala sa aking messenger, Junsahay Kalbo, para ating mabasa ang inyong kwento. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating palatuntunan. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, naway niyo po akong isubscribe, mag-comment, at syempre i-share sa ating mga kaibigan. Malay natin, sila ay magpadala din ng kwento ng buhay at ating mapapakinggan. Muli, ito nga po pala si Junsahay Bert, ang laging nagsasabing, God bless us all. Salamat! Hanggang sa muli nating pagkikita.